Hindi pa tayong episode dito sa PBB Fly High. At sa pagtatapos nga ng ating nomination week, nangibabaw ang apat na pangalan at isa na dyan si Kisses, at dahil dyan parang kinokondisyon niya ang sarili sa maaaring mangyari. Dahil nga ang ating nominated housemates ay ang Jinong at Kiss Yong.
Oo.
Eto, sign na ba ito ng early Sepangs moment niya sa kanyang BFF na si Maymay? Narito ang kanilang usapang Sepangs.
Pag lumabas na tayo tapos malayo na tayo, sobrang ano, iba.
Nag-iiba nga yung mga nangyayari. Pero pag magkita tayo, hindi.
Sobrang ano, nahihirapan ako.
Siguro hindi ka sanay. Ay, hindi mo pa naranasan
Naranasan ko na.
na kapag may ganun na wala na, ibang-ibang buhay na.
Alam ko na yung pakiramdam na yun. Kaya nga sabi ko na paglabas natin, mahirapan. Ate May, alam mo, hindi, alam mo dati, nung college ako, okay-okay lang sa akin kung walang mag-isa magpunta kung saan. Tapos, parang wala lang kung may labas sila tapos hindi ako kasama. Okay lang. Pero parang pagdating ko dito, parang pag sobrang na-close ko na yung tao, parang hindi na dati.
Parang nahirapan ka na.
Parang mas maganda pa nung dati na hindi ka close sa mga tao sa paligid mo kasi hindi ka masasaktan, hindi ka maano.
Hindi ko, siguro nahirapan ka pang mag-adjust. Walang maingay. Shh! Walang nakakaalam. <laughs> May mangyayaring ganun. At least, handa ka na. Ba gusto mo magkabayo yung mama at papa mo? Gawin mo. Yung inspirasyon mo. Tapos, kung may inspirasyon ka, kahit anong pagsubok mangyayari, walang titibag sa'yo. Kahit anong bagay.
Ah, Ninong best friends. Eh, hindi naman talaga imposible mangyari yun kasi lalo na, pwede naman sabihin, no, napanood ko kanina sa Dream Team,
Oo. Sa mga kwento ng Dream Team?
oh, na ang apat na nominado,
Mm. Jinri at Kisyong. Ay, Jinong, tama.
Gino at Kesyong.
Mm.
Huwag kasi, syempre, kahit na alam natin magkikita-kita sila sa labas ng bahay ni Kuya, matatagalin pa rin yung ano, yung bonding moments, syempre.
Mm.
Lalo na best friend tong si Maymay tsaka si Kisses.
At saka si Kisses, oo.
Sayang.
Sayang. Sayang naman.
Pero syempre, tingnan natin kung sino ang isasalba ng bayan, di ba? Pero syempre, hindi lang naman si Kisses ang maaaring mag-kiss goodbye sa loob ng bahay ni Kuya dahil kasama niya din bilang nominado si Yonga, si Jinri at saka si Nonong. Kaya naman, kung gusto niyo pa silang manatili at pagpatuloy ang kanilang dreams o mga journey sa loob ng bahay, boto na at take note, overnight lang po ang voting na mangyayari. Kaya, para sa mga nag-iisip pa kung sinong iboboto at kung paano bumoto, panoorin natin to.